Nawawalang tatay ni Diwata, nakita na.
Alam niyo, sa totoo lang, tumatayo yung balahibo ko.
Ako na talaga ang tunay mong kapatid.
Asaan?
Kuya, kuya, halika. Teka, teka, uy!
Aray ko.
Puti. Halika, halika.
Kaya nagpapasalamat ako sa San Rafael, Bulacan dahil dito ko lang makikita pala ang lahat ng pamilya ko.
Hanap ko kanina.
Asaan? Hindi daw eh.
Nangin, nangingisaan kanina ng teaser eh.
Asaan na yon?
Nawala, nawala.
Labas ito?
Ay, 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 ewan ko sa'yo.
Ano, ano ba yan?
Ayan, ayan,
Hinahanap yung kamukha ni Diwata.
ayan, ayan, ayan.
Ah, ito. Wow! Hindi ko siya kamukha kasi sister lang. Papayag ka ba maging kamukha tayo?
Basta mananalo.
Halo ka ba sa tingin mo? Pumayag ka?
Payag payag ako basta ikaw.
O papayag daw siya. Ang tanong, papayag ba yung mga tao na magkamukha kami? Ano? Papayag? Pasigaw ng papayag, tas ang kamay. Yung hindi naman.
Papasibigay na natin.
Pumayag yung tao. Oo, thank you so much, sis.
Ayun. So ngayon, kamukha.
Ayan, ano pangalan mo pala?
Dempsey po. Dempsey Banya.
Taga saan ka?
Um, Villagrande.
Saan yung Villa Grande?
Subdivision Malinao po, sir.
Social, ano? Subdivision.
Villa Grande. Mayaman. Manyaman. Siguro taga Pampanga ito. Manyaman. <laughs> So, ayan.
Oh.
Okay, ito. Bring me again. Ibahin naman natin. Ito naman. Induction Cooker Series. Ayan. Na nagkakahalaga naman ito ng eighteen thousand na in-order namin kanina sa TikTok. Pero brand new ito ha, brand new. Madali lang ang mechanics natin. Tulad ng sinabi ko kanina, paunahan na magdala dito. Ready na ba kayo?
Oh, ready na, ready.
Parang matamlay, ready na ba kayo? Ready na. Basta party list! Mahina, basta party list!
Oh.
Ayan, ito naman. Kanina, umikot, ihanda ang inyong mga cellphone, ang dali lang to. Kanina, umikot-ikot kami dyan sa inyong mga palengke. Ngayon, magbigay kayo dito, ihanda nyo ang inyong mga cellphone na may picture kayo naming tatlo or ni Mayor. Kasama si Mayor.
Teka, teka, teka. Eto, eto. Yung makakapagdala ng nawawalang tatay ni Diwata, mananalo. Isang refrigerator.
Ayan.
Isang refrigerator.
Ayan.
Hello!
Nawawalang tatay ni Diwata, nakita na.
Ay, dito na yung nawawala ng tatay.
Alam niyo, sa totoo lang, tumatayo yung balahibo ko. Alam niyo kung bakit? Yung tatay ko kasi patay na, paano ko nabuhay? <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Oo. Yung tatay, yung tatay ko kasi matagal na nga. Hindi, joke lang yung kapitan na, baka mamaya. Baka mamaya paabangan mo ako sa labas, mapikon ka bigla, hindi ka magtatagumpay kasi dito ako matutulog sa bahay ni Mayor ngayon. <laughs> Joke lang, joke lang. Ayan! Sino ang nanalo? Sino nagbigay? Sino nanalo? O, ayan. Congratulations, maraming salamat, Kap. Thank you so much. Ngayon naman, kanina umikot kami, paunahan lang tayo, tapos uh, namigay kami ng, namigay kami ng t-shirt. Paunahan dito pumunta yung nakasuot nito, paunahan, nakasuot ng vendors na t-shirt. Paunahan lang, paunahan, paunahan. Oh, hindi si nanay, hinarangan lang ni kuya. Dapat nauna to eh, hinarangan mo lang. Eto. Okay nanay, maraming salamat. O sige. Maraming salamat nanay, maraming salamat. Okay? Si nanay dapat, kaya lang akala ni kuya, naharangan niya. Kaya nanay, deserve mo yan. Thank you so much.
Ayan.
Sabi ko sa inyo, marami pa yan.
Naiyak si nanay, oh.
May cash pa tayo na bigay sa atin ni Mayor Chu of Lolano, di ba?
Nanalo siya.
Kuya, kuya, halika. Teka, teka, uy!
Aray ko.
Halika, halika.
Let's go. Joke lang.
Ay, ito, happy family na kailangan si Kapitan, Kapitan. Kapitan, halika, halika, halika.
Ayan.
Ngayon po, maraming maraming salamat Commissioner Mario Lipana kasi nakumpleto po Ma'am Malu, nakumpleto po ang pamilya ni Diwata kasama po ang kanyang nanay. Halika nanay! Ayan! Ayan po ang tatawag na reunion.
Oh my God!
Ayan.
Dito lang pala mabubuo yung pamilya ko na matagal ko nang hinahanap talaga. Nandito lang pala sa San Rafael. Kaya nagpapasalamat ako sa San Rafael, Bulacan dahil dito ko lang makikita pala ang lahat ng pamilya ko. My God. Nanay!
Ayan. Ito, ito, ito.
Uh, wait lang, interviewin natin si Nanay. Nay, kumusta yung mga pinang-ulam ko sa iyo, mga kalabang ko? Buhay pa ba? Joke lang, Nanay. Joke lang.
Ayan, dali.
Siyempre si Mother, bigyan natin ng papremyo na galing to kay...
Nabigyan na, nabigyan.
Nabigyan na ba? Ayan, nabigyan na pala. At siyempre, bigay natin tong appliances. Thank you so much. Oo. At si Kuya, bigyan din natin. Bigyan din natin. Ayan. Ito na lang kay Kuya. May pamilya, may anak ka ba? May asawa ka? Mayroon. Ayan, paulam mo yan mamaya pag uwi mo. Maraming salamat sa iyo, Kuya. Ayan.
Hindi pa tayo nagtatapos dyan. Ang tawag dito, marami pa tayong appliances na bigay sa atin. Siyempre ni Vendor Party List at saka ni Mayor. At mayroon pa tayong additional, guys. Mayroon tayong mag- mag-uwi ng karning baboy at saka karning manok. Kaya dyan lang kayo. Ipapamigay natin to dyan. Ngayon naman, paunahan lang magdala dito ng may picture kayo ni Ate Malolipana. Yung, yung picture ha, may picture kayo.
Ayun. Picture, may picture.
Paunahan dito ha, to, mayroon ka?
Meron ka, meron ka.
May picture? Asan? Ah, mayroon siyang, tika lang, si nanay mayroon siyang picture. Kaya lang ang problema kay nanay, hindi niya, pakihanap nga, sino ba marunong sa cellphone? Para lang kami ni marunong. Hanapin mo nga kung mayroon. Hindi, tika lang, mauna kasi si nanay.
Ah, meron.
Ayan, mayroon, mayroon.
Ayun, oo.
Mayroon, mayroon, nakita ko na. Kaya deserve ni nanay manalo na, alin ba ibibigay natin? Electric fan.
Yan, tsaka ano, mapapadala.
Electric fan, tapos may pamasahe ka pa. Nagaling kay Tita Malo. So, ayan.
Ayun.
Ngayon naman guys, may mananalo ng ulam. Kanina umikot-ikot kami. Lagi kasi, yung palaro natin kasi kailangan related talaga dito sa lahat ng vendors. So ready na ba kayo? Kanina umikot-ikot kami.
Ayan.
May mananalo ng ulam ha, baboy ito. Madali lang ang tanong.
Wait, bigyan, bigyan din natin ng konting ano, pamasahe.
Tapos, mayroon din pamasahe. Kanina umikot kami dyan at namigay kami. Ngayon, paunahan magdala dito na nakasuot ng apron na kulay green. Apron na kulay green.
Ang bilis.
Ang bilis ni nanay. Dahil mabilis si nanay, deserve mong manalo ng ulam at pamasahe.
Ah, pick up. Ayan, nanay, oh.
Pamasahe, ayan.
Ayan.
Another ulam.
Ito, ito, ito maganda. Ito pagka ano talagang ah,
Ulam ulit. Ngayon naman, question and answer tayo. Kuya, ikaw ang gusto ko. Halika, madali lang ang tanong. Ayan, let's go. Pag hindi nasagot ni Kuya five seconds, kayo naman, ipapasa ko sa inyo, ha? Pwede kang manalo ng dalawang kilong manok yata ito, sobrang bigat at, at pamasahe. Ang dali lang ng tanong. Sa Vendor Party List, ano ang pangalan ng babae na found, founder ng uh, Vendor Party List? Anong pangalan? Lipana. Pwede na? Pwede na kasi ang tunay na pangalan, Tita Malu Lipana. Lipana is correct na yan, considered na na correct. Dahil dyan kuya, nanalo ka ng dalawang kilong manok, congratulations. Kaya nga eh, mukhang hindi natin kasundo ang mga kapitbahay natin, ano? Oh, ayan. Kaya nga. Okay, ngayon naman ate. Sa vendor, pa, taga saan ka muna?
Pastry po.
Pastry, paliparan.
Gulod.
Ha?
Gulod.
Ah, gulod. Kaya, okay. Madali lang ang tanong. Gusto ko magsabi ka lang ng totoo, ate. Yes or no, maganda ba ako?
Maganda ka po.
Ah, hindi. Hindi.
Maganda ba ako?
Hindi.
Ha?
Hindi.
No.
Ah, yun.
Oh, yan. Sorry, hindi ka nagsabi ng totoo. <laughs> Hindi na ako mag... Hindi naman talaga ako maganda, di ba? Ayoko kasi maging plastic. Okay, hindi. Si ate mayaman naman to. Bigyan na lang natin ng pamasahe. At saka ito, hindi panalo ka, ito na lang. Ayan. Saka pamasahe, syempre. Pamasahe. Si nanay, ikaw naman nanay, halika. Ulam. Ayan, ang tanong natin nanay, madali lang. Sa vendor party list, tatlo kami. Sino yung lalaki? Anong pangalan ng kasama namin sa vendor party list?
Hindi ko alam eh.
Lawrence. Ano, sino to? Chris Lawrence o Lawrence Legarda? Sino doon? <laughs>
Lawrence Sigan.
Lawrence Sigan. Lawrence Pisigan ang tama. Akala ko Lawrence Legarda. <laughs> Joke lang po. Ayan, bigyan mo si nanay ng pamasahe. Maraming salamat.
So, ano pa yung pararapol natin?
Marami pa po dyan lang kayo dahil may cash pa tayo at meron pa tayong mga electric fan.